Boluntaryong sumuko ang aktres na si Ruffa Mae Quinto sa National Bureau of Investigation ngayong Miyerkules, January eight. Ang komedyante ay nahaharap sa kasong may kaugnayan sa Dermacare, ang parehong kumpanya na sangkot sa kaso ng aktres at entrepreneur na si Neri Naig na siya ring dahilan ng pagkakakulong nito. Ayon sa ulat, lumapag si Ruffa Mae sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal one, sakay ng Philippine Airlines flight mula San Francisco, California, kasama ang kanyang pamilya. Dumating sila pasado alas singko ng umaga. Sinabi na N A I A N B I Chief Jimmy De Leon na ang abogado ni Quinto ang nakipag-ugnayan sa N B I upang ayusin ang kanyang boluntaryong pagsuko. Matapos nito, agad siyang dinala para sa isang medical legal examination bago tuluyang itinurn over sa korte sa Pasay City. Nilinaw ng abogado ni Ruffa Mae na kinasuhan ng kanyang kliyente ng fourteen counts of violation of Section eight ng Securities Regulation Code at hindi ito nahaharap sa large-scale estafa complaint. She will face those charges, mag-voluntary surrender siya and magpo-post po kami ng bail for that. She's worried kasi hindi naman totoo yung allegations kasi my client po is just a brand ambassador, a model endorser, saad pa ng abogado ni Ruffa Mae. Ni hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment, tapos yung mga cheque po puro tumalbog. Lahat po yan, hawak naman po namin yung ebidensya. Ipepresent namin sa court.